Mamaya yung inyog sa taas. Ay, nalalaglag pa din eh. Wala naman lindol pero may guho.
Okay. Bahay kayo?
Hindi pa lang.
Ano dala nyo? Ha?
Halo black. Ay! Kumaka na muna ng kape dyan. Magkape muna tayo. <laughs>
Sunod-sunod na, hindi pa nga sinusuro eh. At may atibag eh.
May may anit pag... Kaya nga hinihintay nga mahulog yung nyog.
Ayun ang babo eh, sa taas. Yung ubo, dahil bu- dahil bumagsak.
Pa parang may nagmimina yata sa taas. <laughs>
Hello.
Palagay ko dyan, kinakamot na gano'n yung tapa, kung gano'n pa.
May ubod na kayo, kababa na, kababa na kay
Ayop na yan.
Na.
ka dito na pala.
Puro ka na naman kalokohan ko, El eh. <laughs>
Bagong tanim pala.
Palagay ko yan na may sala doon.
Wala, ginagano nyo.
Ano mo?
Hindi na ata papadaanin ng mga taga-umiray.
Kay Jojo pala to eh. Kay Jojo.
Ha?
Hindi na ata papadaanin ng mga taga-umiray eh.
Kailangan ko nakabalik.
Nung ano pa? November.
Yung bato niya. Matarik.
Ayun na.
Ngani, ayan na.
Ah, wala na, nangani.
Ayan na.
Wala na, bukas na talaga ang kwan yan, suro. Uwian na. Para sigurado walang dadaan kasi pagka sinuro mo yan, may dadaan mamaya tapos mala, matsambahan dyan ng guho.
Kung wala namang importanteng lakad eh, bumalik na muna.
Aksidente pa abutin.
Matsambahan eh.
Mas maganda yung kanya para wala nang dadaan.
Ayan pa, ayan pa oh. Oh.
Lagyan na ng signage doon ng close.
Ayan na, ayan na oh. Mahaba, malaki-laki ang kasunod niya no. Malaki yan eh.
Yeah, malaki yung kasunod. Ito nang bibigay, oh.
Ayan oh.
Matat matatabunan yung loader.
Ayan na, nagsisimula na, ayan na oh. Ayan na oh.
Ko-cover na ako dito sa load. <laughs> Gulong ng load.
Pag yan ang bumigay, eh, aabot dito yan.
Wala, bato na yan, seryoso yan.
Eh, yan din naman, bato rin yan eh.
Hindi na to eh. Episode mo eh.
Akala mo lang yun. Nagkaroon ng crack yan, ah, diretso yan.
Nang hindi pa nag-uho ng minsan, kala mo hindi bibigay yan.
Hmm.
Bakit bigla, nung nasimulan ay bigla na lang.
Pag nasimulan ng crack talaga.
Di ba, pordo sa bungad doon sa gawin ng ano, guho. Ito, wala kami nililinis. Aba, nung nasimulan.
Walang guho dito.
Nung unang guho niya na yun, sunod-sunod na.
Sunod-sunod na.
Sunod-sunod na.
Dati, doon lang lagi sa may pababa doon eh.
Ay, baba.
Maguho pa rin, oh.
Hindi na papadali mo taga-uluran.
Mm, ayan na, tumatama na dito. Ayutan! Ayan na, malaki! Ang laki ang putang ina! Takbo! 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 Tang ina.
Yung back, yung loader mo, ilayo mo na!
Lalaki ng batong lumabagsak, oh.
Wala na, tama yung sabi ko, bukas na ang ano niyan.
Tang inang yan.
Ikaw mo ipakobo. Iatras mo na!
Atras mo na!
Iatras mo na yan! Atras mo na!
Bago yan.
Dapat wag mo na napadaanan yan, pag ganyan.
Wala na, hindi na madadaanan yan, bukas na.
Huwag mo na magpadaan sa pag ganyan.
Wala talagang dadaan dyan.
Delikado yan.
Totally close na yan.
Papatayan. Papatayan pag ganyan.
Oh, diba? Tama yung sabi ko, totally close na.
Totally close yan. Putaragis. Daplis na tayo dun ah.
Ikuan nyo na, not passable na talaga.
<laughs> Ayop.
Wala na yan, hindi na maano yan.
Wala na, sinaraduhan na talaga eh.
Grabe yung kaba ko, ha?
<laughs> Kahit naman ako eh. Sa harapan natin mismo eh.
Ang laki.
Kala ko abutin yung loader eh. <laughs>
Ang lakas ng kaba ko. Tumalon na ako eh.
Ayun na yan.
Pati ng kaba ko na.
Nanginginig ako. Pinapadaanan niya pag ganyan sana.
Puta na, lakas ng kaba ko.
<laughs> Nanginginig ba? Tignan mo ang tuhod mo. <laughs> Puta, yan.
Sayang yung bus. Tapos bigyan ko muna ganyan. Sila dyan.
<laughs> Wala na, magsibalik na lang muna kayo.
Huwag sila dyan.
Ay, tumakbo na lang ako.
Putang ina. Lona, maglona na muna tayo dyan. Ala! Not passable na yan.
Unstoppable.
Unstoppable!
Unstoppable. <laughs> Ala na, sarado na yan.
Sarado, hindi kaya.
Sinare na nga ni admin yung code ko eh. Magbang.